Habang patuloy pa rin ang laban at nag-teleport si Lucci pero sinabayan ito ni Luffy at ginamit ang jet pistol. Napakabilis ng pusakal kaya hindi ito tinamaan pero nakatiyempo si Luffy at ginamit ang jet whip na tumama kay Lucci kaya tumalsik. Mabilis na bumawi ang pusakal at pinaulanan si Strawboy ng finger pistol, kaya mabilis na pag-iwas ang ginawa ng ating bida. Tapos saka siya tumalon at ginamit ang jet stamp na naiwasan ng agent. Nag-aabang lang si Luffy sa pagtayo ni Lucci nang bumangon ang kalaban ng padabog. Tapos naobserbahan ng pusakal ang katawan ni Strawboy at siya ay may napagtanto. Nagsabayan ang dalawa at umatake tapos tumalsik ang agent at ang ating bida ang lamang sa laban. Sinubukang bumawi ni Lucci pero mas mabilis si Strawboy at nakaiwas. Tapos na-counter ng jet pistol pero malakas din ang iron body ng pusakal. Biglang nawala ang steam ng ating bida at pagod na pagod na siya. Kaya napagtanto ng pusakal na pinapump ni Luffy ang kanyang dugo para lumabas ang adrenaline rush. Si Luffy lang ang makakagawa nito dahil gawa siya sa goma pero may side effect raw ito na maaaring magpaiksi sa buhay ng ating bida. Subalit sagot ni Luffy na mas okay na yon kesa makuha ang kanyang kaibigan. Ginamit ni Lucci ang Tempest Kick para gumawa ng butas sa pader. Tapos nag-umpisang pumasok ang tubig dagat at ang plano ay ilubog sa tubig ang secret passage para walang makadaan doon. Samantala non-stop ang pagdating ng mga Marines para hulihin sila Robin. Nang makita ng hambog na chief ang mga paparating na mga marine battleships, kaya nabahala sila dahil mag-umpisa na ang Buster Call. Nag-umpisa nang magpasabog ito kaya nagpatuloy sa pagtakbo ang mga Giants. Paligiran ang Enies Lobby ng mga battleships at inuulan ito ng pagsabog kaya nabahala ang lahat sa nangyayari dahil pinupulbos na ang isla. Tapos nagtakbuhan pabalik ang mga Marines para tumakas pero si Spandam ay pinipilit silang ipagpatuloy ang paghuli kay Robin. Habang ang archaeologist ay nanginginig sa takot dahil naalala niya ang nangyari sa Ohara. Sa kabilang banda ay tinatahak na ng tatlong ugok ang secret passage. Habang sila Nami at ang maglola ay patuloy rin sa pagtakbo sa lagusan. Nang makita ni Nami ang rumaragasang tubig na papunta sa kanilang lokasyon, kaya mabilis silang tumakbo pabalik para hindi sila malunod. Samantala parehas ng pagod sila Lucci at si Strawboy tapos sabi ng pusakal na bukod sa passage, ay pati ang kwartong yon ay lulubog rin. Nagmadaling tumakas ang agent palabas ng kwarto, kaya pinahaba ni Luffy ang kanyang braso, tapos hinabol ang pusakal. Nakarating siya sa isa pang kwarto habang ang agent ay naghihintay sa ating bida. Sabi ni Lucci na mataas raw ang lugar na yon, kaya pwede na nilang tapusin ang kanilang nasimulan. Saka naghanda ang dalawa at nag-umpisa ng sumugod ang pusakal pati na rin si Strawboy. Nagsabayan ang dalawa ng kanilang mabibilis na atake, dahil nasa normal mode si Luffy kaya mas lamang ang agent. Sunod-sunod na atake ang pinakawala ni Lucci, kaya napuruhan ang ating bida tapos tumama ang Tempest Kick kaya nag-teleport ang pusakal at atake, pero sinabayan ito ni Luffy ng sipa at pumulupot ang paa niya sa paa ng agent. Tapos pinahaba ang kamay at ginamit ang gamgam rifle. Ginamit ni Lucci ang iron body at pagtama ng suntok ni Strawboy ay tumalsik dahil sa impact. Muling nag-teleport ang pusakal at sinakal si Strawboy ng kanyang buntot, kaya pinaikot ng ating bida ang kanyang katawan at hinawakan ang agent. Tapos kanya itong pinaikot-ikot at hinagi sa ere, sa kanya ginamit ang gambang pistol pero nakailag si Lucci. Sumugod ang ating bida pero ginamitan siya ng pangmalakasang pitik na akala mo ay bala. Tapos inulit-ulit ito ng pusakal na nagpahirap kay Luffy hanggang sa mapaluhod ang ating bida. Ginamit ng pusakal ang fire flick na nagpatalsik kay Strawboy tapos nagliyab kaya bulagta ang ating bida sa Forbidden Jutsu ng kalaban.
Akala ng agent na nanalo na siya pero nagulat ito nang bumangon si Luffy. Sinabi ni Strawboy na meron pa siyang isang teknik na tinatago kaya pinahaba niya ang kanyang braso at hinipan ang hinlalaki. Saka lumubo ang kanyang braso at nagkaroon ng giant arm. Nagawa rin niyang ilipat ang hangin sa kanyang kabilang braso, tapos binigyan ng massive punch ang kalaban at tinawag na giant pistol. Pero kahit na naka-iron body si Lucci ay kasama nitong nawasak ang gusali at tumilapon kaya nagulat ang mga marino nang nakita ang higanteng braso. Tapos tumalsik ang pusakal sa isang marine battleship kaya tinutukan siya ng mga baril ng mga marino dahil hindi nakilala. Habang patuloy sa pagtakbo ang tatlong ugok at nakita nila sila Nami na tumatakbo dahil hinahabol ng tubig. Kinilig si Loverboy tapos sinubukang hiwain ni Zoro ang passage. Pero makapal ang pader tapos nasama silang natamaan ng rumaragasang tubig at sama-sama silang inagos. Samantala nang transform ang agent sa human form pero hindi pa rin siya kilala ng mga Marines, kaya ang captain na ng mga marino ang nagpakilala sa C P nine. Nagulat sila at humungi ng tawad pero pinatahimik lang sila. Ginamit ni Luffy ang Gum-Gum Rocket at nagpatalsik sa lokasyon ni Lucci, kaya pinagbabaril siya ng mga Marines, pero walang epekto ito at pinahaba niya ang kanyang paa. Tapos pinakawalan niya ang Gum-Gum Giant Axe na umasak sa barko, pero nakaiwas pala ang agent at ginamit ang Tempest Kick. Mabilis na nakailag si Strawboy pero agad na nagtransform ang pusakal. Tapos sumugod at kinagat ang ating bida sa balikat kaya inangat ni Luffy ang lobo sa katawan kaya napabitaw ang agent at napaatras. Mabilis na ginamit ni Luffy ang jet whip pero nakaiwas ulit si Lucci, tapos ginamit ang flying finger pistol saka mabilis na pumunta sa likod ni Strawboy. Sinipa ng pusakal ang ating bida kaya bumalandra siya sa barko, tapos mabilis na pinakawalan ang Tempest Kick ng agent na humiwa sa barko. Swerte naman nakaiwas si Luffy at mukhang pagod na ito habang pinagpatuloy na ng mga Marines ang pagpapasabog sa Enies Lobby. Nagrelease na ang hangin sa katawan Luffy kaya para itong lobo na lumipad. Tapos naging bansot ito na mukhang bumalik sa pagkabata dahil yun ang side effect ng third gear at siya ay mananatili sa pagiging bansot sa loob ng isang minuto. Kaya naisip ni Strawboy na magtago dahil titirisin lang raw siya ng pusakal. Samantala nagtataka si Frankie kung bakit pinasabog ng mga Marines ang kanilang kapwa marino habang si Robin ay nanginginig sa takot. Pagyayabang ni Spandam na wala ng takas ang Straw Hat dahil madadamay sa Buster Call. Kaya nainis si Frankie at sinapak ang hambog na chief at tumalsik ito. Bumangon si Spandam at binunot ang kanyang elephant sword, tapos inatak niya ang hot chicks. Mabilis na sinapo ni Bikini Boy ang espada at napigilan ang katapusan ng archaeologist. Sa kanya tinakot ang elepante kaya bumalik ang ilong nito sa normal. Tapos sa galit nito sa hambog na chief ay bumuelo ito at hinampas ang elepante kay Spandam kaya napitpit ang nakakabwisit na leader ng C P nine. Inatake niya ang mga Marines at balak namang hijack ng barko para gamitin sa pagtakas nila sa Enies Lobby. Nagdesisyon si Robin na tulungan si Frankie dahil nahimasmasan na raw siya. Samantala sa pagtakas ng alyansa ay hinarap sila ng mga barko ng mga marino habang nakabulagta si Luffy dahil nahuli pala ito ni Lucci. Nagpapayat ito sa hindi ko alam na dahilan tapos ginamitan niya nag-finger pistol si Strawboy. Mabilis niyang sinakal ang bansot nating bida at pinapasuko na niya ito pero may kalokohan talaga si Luffy at sinuntok ang agent. Napikon si Lucci at mas lalong binaon sa pader si Strawboy kaya hindi ito makagalaw.
Umatake ang pusakal gamit ang maraming finger pistol pero biglang nanlambot ang tuhod nito dahil sa natamong giant punch ng ating bida. Tapos muling bumalik sa normal na katawan si Luffy at nakuha niya pang magyabang dahil natablan ang agent sa kanyang suntok. Samantala malulunod na ang Straw Hat hanggang sa nakakita sila ng mermaid na hinihila sila. Pero ito pala ay isang butanding na nasa katauhan ni Grandma Kakuro, kaya sa gulat ay tuluyan silang nalunod. Samantala nagawa ni Frankie na makakuha ng barko kaya ang Straw Hat na lang ang hinihintay nila ni Robin. Nang may naramdaman sila sa ilalim ng dagat ay kanila itong tinignan at ito pala ay ang butanding na inahon ang Straw Hat mula sa dagat papunta sa barko. Habang ang mga Marines ay patuloy sa pagwasak sa Enies Lobby. Naligtas na ang Straw Hat pero hindi pa rin makaget over ang mga ito sa kanilang natunghayan. Tapos nakita ni Grandma Kokuro si Robin at sinabing napahanga raw siya sa Straw Hat sa kanilang na-accomplish. Isa-isa nang bumangon ang ating mga bida pero lahat sila ay hindi makapaniwala na totoo ang sirena. Ayaw maniwala ni Sanji na sirena si Kokuro dahil isa raw itong butanding. Dahil ang sirena raw ay maganda at sexy na kabaliktaran ng matanda, kaya dismayado si Loverboy. Nang makita nila si Robin ay wala pa ring nagbago at masayang-masaya nila itong niyakap. Nagpasalamat naman ang archaeologist sa pagliligtas sa kanya ng mga tropa. Nang nanlambot si Chopper at hindi makagalaw kaya sabi ni Zoro na ipapaliwanag niya ang dahilan mamaya. Tapos lumakad siya paakyat na agad sinundan ni Usopp kaya nakita nila ang sitwasyon ng Enies Lobby na nasusunog at patuloy na pinupulbos ng mga Marines. Patuloy ang laban nila Luffy at Lucci at nagpalitan ang dalawa ng kanilang pag-atake at lamang ang pusakal pag nasa normal form lang si Strawboy. Sa kabilang banda ay nakakita si Polly ng transponded snail dahil tatawagan nila ang Straw Hat pero sama-sama sila pinasabog ng mga battleships sa kanilang harapan. Kaya hindi natin alam ang mangyayari sa kanila. Hanggang sa nakarinig ang Straw Hat ng broadcast na ang mga pirata sa North Gate ay na-eliminate na kaya nag-alala ang ating mga bida para sa alyansa. Habang sila Nami ay na-realized na walang puso ang world government dahil handang mag-sacrifice ng mga tao para lang sa kanilang layunin na wasakin ang isang isla. Samantala muling nagpump ang ating bida ng kanyang second gear at mabilis na umatake si Luffy ng jet pistol. Pero nag-step back si Lucci sabay mabilis siyang nag-teleport papunta sa likod ni Strawboy at sa kanya paulit-ulit na ginamit ang finger pistol na nailagan ng ating bida. Nakaatras si Luffy pero sumuntok ang pusakal na agad na nadepensahan ni Strawboy. Tapos nag-counter ng suntok subalit na depensahan rin ng agent. Pinahaba ng ating bida ang kanyang braso at ginamit ang jet pistol kaya napaatras lang ang kalaban dahil sa iron body. Tapos sinundan ulit ni Luffy ng isa pang atake kaya tumalsik si Lucci. Mukha naman tumatalab ang atake ni Strawboy sa pusakal kaya muling pinahaba ng ating bida ang kanyang braso para umatake. Gumamit ng teleportation jutsu ang agent at tinutok ang kanyang kamao kay Luffy at nagpakawala ng shockwave. Kaya nayanig ang buong katawan ni Strawboy at tumalsik. Tapos sinundan ni Lucci ng Tempest Kick kaya nahiwa ang gusali pero nailagan ito ng ating bida habang ang pusakal ay pagod na rin. Inatake ng mga marino ang bridge na kumokonekta sa kwartong pinaglalabanan ng dalawa kaya hindi na magagawang sundan ng Straw Hat ang kanilang captain. Tapos nagdatingan ang mga ibang barko na naglalaman ng mga marines na susubukang bawiin si Robin. Nakita ni Usopp ang kanyang captain at si Lucci na naglalaban kaya ni-report nila na nagawa nilang iligtas ang archaeologist at si Strawboy na lang ang hinihintay. Tapos sama-sama nilang sinuportahan ang ating bida laban sa pusakal ng C P nine, kaya lumabas ang determinasyon ni Luffy.
One Piece! The One Piece is real!
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.